Hi guys! Okay. Kung nakikita niyo po itong nasa lamesa, itong hawak ko, ito po ang tinatawag naming Braille slate. Itong Braille slate na ito ang ginagamit naming sulatan, kumbaga board, para hindi siya mabangking. Sorry, Ilocano na ako. Well, para hindi ito mabingi, ganun. <clears throat> Kung nakikita nyo, may butas-butas yan. Diyan kami gumagawa ng letra o kaya mga words. Pag lalagyan namin ng papel yan, syempre bubuksan namin. Ang ganitong Braille slate ay iba-iba po ang laki. Ito ang German, tinatawag namin German slate. At meron din namang ibang mga slate na parang ruler lang ang laki. Iba-iba po kasi ito German slate. So may Korean slate, may Australian slate. Ewan ko lang kung merong Philippine slate. Wala pa yata. Kasi doon ito nabuo eh. So hahanapin ko po ang author ng kung saan nakatira ang may idea nito kung bakit nagkaroon kami ng ganitong panulat o sulatan. Ang nakakuha kasi ng ideya nito ay si Louis Braille. Si Louis Braille. Ang apelyido niya kasi Braille. Kaya tinawag namin itong Braille. See? Okay. Sa susunod guys, ipapakita ko sa inyo kung paano po ito gamitin. Gusto niyo po bang malaman at kung sino pong interesado? Kapag napadaan ka o napadaan ako sa wall mo, abay, paki-follow po ako at paki-share na rin, like. <laughs> Paki-share na rin, like. Paki-like na rin po, share and follow. Okay? Maraming salamat. I'll see you guys.